Kumusta naman ang papalapit na pagtatapos ng taon para sa iyo? May mga bago ka bang nabili sa taong ito? Kabilang ka ba sa matagumpay na nakakumpleto ng sale sa online shopping mula sa one one hanggang twelve twelve? Abay, kung may nabili kang bagong gamit, isa sa malamang na hindi mo ginawa <laughs> nung ginamit mo ito, ay tingnan ang manual kung paano ito gamitin. Madalas ay diretso na agad sa paggamit. Kung naghanap ka na din ng second hand na mga ibinebenta kagaya ng cellphone, isa sa madalas mong mababasa sa ad ay yung katagang complete with box and manual. At pag tiningnan mo, madalas ay makikita mo na yung manual ay bagong-bago pa, kahit yung item ay medyo gamit na. Bakit nga ba naging kaugalian ng karamihan na kapag may bagong gamit, eh hindi na inaaral kung paano ito gamitin? Sabak agad! Minsan kung basahin man ang manual ay dahil may problema nang na-encounter at hindi ito binabasa para maiwasan ang problema. Ganyan din ang approach ng marami sa kanilang buhay. Walang pahalaga sa manual ng buhay, ang Biblia. Minsan iniiwasan, minsan hindi pinapahalagahan. Tapos pag nagkaproblema, at saka kinukonsulta. Sobrang halaga ng buhay at hindi natin ito pwedeng sayangin. Hindi ito kagaya ng item na pag nasira ay pwede mong papalitan. O kaya pag hindi mo na gusto ay order na lang ng bago. Hindi ganun ang buhay. Hindi ito pwedeng sayangin at hindi ito dapat baliwalain. Mahalagang unawain ang layunin nito at mahalagang gamitin ito sang-ayon sa nais ng Diyos na nagbigay nito. Ang sabi ng Bible, maaaring sa tingin mo ang daang tinatahak mo ay matuwid, ngunit kamatayan pala ang dulo nito. Ang kaalaman natin ay limitado, kaya't ang ating kapasyahan ay maaaring magkamali. Hindi natin dapat isapalaran ang bawat desisyon at hindi natin dapat sayangin ang bawat panahon sa mga bagay na walang kabuluhan. Ang karunungan at gabay ng Diyos ay laan, pero ito'y dapat nating gawing landas na lalakaran. Ang lilipas na panahon ay hindi na maibabalik. Ang pagkakamali sa kasalukuyan ay aapekto sa kinabukasan. Itong dahilan kung bakit ang katiyakan ng bawat hakbang ay mahalaga. Sa biyaya ng Diyos, ang buhay na may pagsunod ay makakaraos ng maayos. Kung sakali namang sa iyong buhay ay may sablay, ang pagbangon at pagbabago ay maaari pa ding maranasan. Hindi pa huli ang lahat sa isang taong handang kilalanin si Jesus sa kanyang buhay. Asa ka pa?